Hello 18s, talagang well-known na ang SB19 sa buong mundo, lalo na sa mga radio station internationally. Dahil ito nga sa top 5 ng isang radio station, automatic nakapasok sa top 5 ang kanta English song ng SB19 na I Want You na umarangkada agad sa top 5 kahit bago pa lang siya sa isang chart, sa isang radio station sa US, at automatic agad siya na naging top 5 ang I Want You ng SB19. Kaya naman, congratulations!